Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani, zuni, nani nani, zuni. Level N3.
Ang sunod pong grammar natin is zuni. Paggamit po ng zuni po, ano? For example, jisho o tsukawazuni. Ibig po sabihin na hindi ginagamit ang dictionary. Ang root word po ng tsukawazuni is tsukau. Ibig pong sabihin, paggamit. Ngayon, pag ginawa po siyang zuni, negative form po ang zuni, so magiging tsukawazuni. Ano po? Ang jisho ay dictionary. Ano po? So, ang conjugation po ng paggamit ng zuni is, tatayaba, yung verb nai po ng tsukau is tsukawanai. Yung napag-aralan po natin sa lower level, tsukawanai. Yung nai na verb po, ano? Negative po, ano? So, yung nai, tatanggalin, gagawin, papalitan po natin ng zuni. Yan po ang paggamit niya po, ano? Hi, verb zuni. Hi. Kaya pag ginawa po siyang Tagalog, na hindi verb. Ano po? Na hindi verb. Na hindi po ah, na hindi. Hay, kiyotsukenakya ikenai no wa, ito ay katumbas ng nani nani nai. Yung sinasabi ko po kanina, yung negative form po ng verb. Ano po? Pero ito ay mas formal o mas ginagamit sa pagsulat. Ano po? Kasi yung nai form is casual sa pakikipag-usap or kapag basic form pong hindi pa po kayo nakakaintindi masyado ng keigo, nai po yung ginagamit po. Ano po? Ngayon, pag formal na usapan na po, mas maganda pong gamitin ang zuni kesa nai. Ano po? So, isa pa po. Ang ginagamit na verb dito ay zu form. So, for example, palakin ko po ng kaunti, ano? Dito po sa parte pong left side, puros po siya dictionary form or yung tinatawag po natin na root word. Ano po? Ang nomu sa Tagalog ay inom. Ngayon, pag ginawa po siyang nai form, negative form po nomenai. Pag pinalit po siya sa zu form, magiging nomezu. Tatanggalin ang nai at papalitan ng zu. So, nomezu. Hay, hindi mainom. Ang ibig sabihin, kasi negative form po siya, ano? Kasi inom po siya eh. So, hindi mainom. Hay, pag sinabi naman pong kaeru, ibig po sabihin sa Tagalog, uwi.
Pag ginawa po siyang nai form, negative form, kaerenai. Pag ginawa po siyang zu form, magiging kaerezu. Hindi makauwi. Ano po? Ngayon, tsukau. Gamit. Negative form, tsukaenai. Pag ginawa po siyang zu form, tatanggalin ang nai, magiging tsukaezu. Hindi magamit. Ang ni sa Tagalog ay na. Ano po? Na. Ngayon, yung zu form na negative form, hindi. Kasi negative nga po siya. Kinokontra niya. Ano po? Hi. Ajing-san, maaari po kayo mag-unmute. Hi.
はい。
Magbibigay po ako ng kaunting exercises. Maaari po kayo magbigay ng isang verb sa akin. Pwede pong Tagalog, pwede pong Japanese.
あー、働きますpo.
Hi. So, ang root word po ng hatarakimasu is hataraku.
はい。
So, magiging hataraku. Ito po ang kanji ng hataraku.
はい。
Hi. <clears throat> So, kapag ginawa po siyang negative form na nai, ano po So, des hatarakenai desu.
働けない。
Ang galing-galing. Hatarakenai.
はい。
Hi, hatarakenai po siya. Ano? Ngayon, pag drinop down yung nai, magiging so desu.
働けず。
Galing-galing.
はい。
Hatarakezu. So, ibig po sabihin, na-gets niya na po yung ano ko, yung pagkaka-explain ko po. Ano po? Yokatta desu.
はい、はい、はい。
Hatarakezu. Hi. So, pag ginawa pong negative form ang magtrabaho
働けない。はい。
sa Tagalog, magiging
Hindi magtatrabaho.
hindi makakapagtrabaho.
Makapagtrabaho. Ah, そう そ うだ。
Hatarakenai po kasi hay, hindi niya po sinasadya. Hatarakenai po siya.
あ、は いはい。
Hindi siya makapagtrabaho. Hindi makapagtrabaho. Kasi po, pag sinabi pong hindi magtatrabaho, hatarakanai.
はい、働かないと。はい。
Hatarakanai.
はい。
Ano po?
はい。
<laughs> Ang ginagawa po natin ditong negative form, lahat po sila ay hindi nagagawa ng sadya po.
<laughs> すいません。はい。
Ano po? Hindi po sinasadya.
はい。理解しました。
Hi.
Sono, hatarakenai to hatarakanai. Minasan, mahirap po talaga po itong part po na to. Hatarakanai, hatarakenai, magkaiba po sila. Pag sinabi pong hatarakenai, enai form po tayo. Ibig po sabihin, hindi po natin sinasadyang mangyari yun. Ano po ngayon, pag sinabi pong hatarakanai, sinasadya niyong gawin yun. Ano po? Yung anay form at enai form, magkaiba po. So, ingat po tayo.
はい。了解しました。
Hi! Diyan lang po kayo kasi tuloy po tayo. Babasahin, first time niyo po, ano po? So, ginagawa po, siguro nagigets niyo po kung ano pong gagawin niyo kasi nakita niyo na po sina Jadai-san at Velia-san po, ano po.
あ、うん。
Babasahin ko po muna, tapos kung ano po yung pagkakaintindi niyo, i-explain niyo po sa akin. Kung kaya niyo pong i-translate, much better po. Ano po? Hai, sore de wa saisho no, 文章を読みます。辞書を使わずに書いたので、自信がありません。はい、yung 使わずに dito ay hindi nagagamit. Na hindi nagamit. Pero depende po sa sentence pong gagawin natin in Tagalog para mas maging natural form po siya. Minsan tinatanggal ko po ang na. Ano po? Pero yung ni is good as na po siya sa Tagalog. Ano po? Hi! Ano pong pagkakaintindi niyo po sa sentence na 辞書を使わずに書いたので自信がありません。
あ、先生すいません。自信の意味は何て言うんですか？
自信、lakas ng loob po.
自信。あ、で、confidence でしょ。
Apo, confidence.
あ、そう。Kahit may sinulat ako sa dictionary na hindi na magamit, wala akong confidence. Ganyan pa.
ちょっと違うね。でも、nice try po siya. Pag sinabi pong yung jisho is dictionary.
Dictionary.
使わずに。辞書を使わずに。Yung 使う is paggamit po, ano. Tapos ginawa niya po negative. So, ibig pong sabihin,
Ah, そうなんだ。Ah, kahit wala akong confidence,
wala pong kahit.
ah, mm, wala akong confidence,
Wala akong, yung no de is good as dahil.
ah, dahil wala akong confidence, ah, wala akong confidence dahil hindi ko,
Wala akong confidence dahil, ito pa.
ah,
Dito, mas maganda po dito, wag pong lagyan ng na.
Hindi ko nagamit.
Wala akong confidence dahil hindi ko magamit ang dictionary.
Hindi ko nagamit. Hindi po magamit. Hindi ko nagamit ang
Hindi ko nagamit ang dictionary.
So desu.
はい。
Hai. Arigatou gozaimasu. So, pag inisa-isa ko po, yung dictionary jisho, tsukau means paggamit. Naka-negative form siya, so hindi niya ginamit daw po. So, kaita means nagsulat siya. Yung node is dahil. So, ibig pong sabihin dito, yung sa last po, wala pong confidence. Ano po, confidence po yung jishin.
はい。
Wala daw siya. Arimasen. Wala daw siya. So, ang magiging Tagalog po niya, wala po akong lakas ng loob nang sinulat ko ito. Nang sinulat ko ito. Ano po? Dahil hindi ako gumamit ng dictionary. Hay! Diba? Sasunod naman po tayo pong sentence. Nagustuhan ko si Ajingu-san kasi kahit nahihirapan po siya, talaga nagtatry po siya. Maganda pong student po yung ganun, yung hindi sumusuko.
Yes, galing talaga.
Hai. Ja, tsugi yomimasu ne. Sakuya.
昨夜歯を磨かずに寝てしまった。
うんうん。Oh. Hai. Yung migakazuni is hindi nakasipilyo.
はい。
Hai. Ano?
Kagab kagabi, hindi ako nakapagsipilyo.
Mm. Mm. Mm.
しまったの意味は、しまいました。
So.
あ、
同じです。
so, last night, hindi ako nakapagsipilyo ng aking ngipin. Dahil nakatulog ako?
Wala po siyang dahil.
Ah, nakatulog nakatulog ako last night at hindi ako nakapagsipilyo ng aking ngipin.
Ipagbaliktad po natin. Last night, nakatulog. Last night. So.
Hmm.
Hai. So, pag ginawa po siyang Tagalog, kasi po yung sakuya is last night, kagabi.
はい。
Yung ha, ngipin. Migakazuni. Migaku po ang ano niya, ang dictionary form po niya.
はい。
Ang migaku means pag-brush or pagkuskus po. Ano po?
はい。
So, negative form siya. So, hindi siya nakapag-brush ng kanyang ngipin. Tapos, yung neteshimatta, nakatulog siya. Hindi po to polite form. Casual form po siya.
はい。
Kasi, kung gagawin po siyang polite form, neteshimaimashita. Magiging ganun po, ano. Pero hindi siya, ano, polite form. Kaya hindi po ako gumamit ng po dito. So, pag ginawa po siyang Tagalog, magiging Nakatulog ako nang hindi nakapagsipilyo kagabi. Ano po?
Ay.
Hi. Ngayon, guys, ingatan po natin kasi yung migakazu ni hindi lang po siya ginagamit sa pagsipilyo ng ngipin. Ano po? Kasi yung hao means ng ngipin at ang migakazu means hindi nakuskus o kaya hindi nakapagpakintab o maaari rin po siyang maging hindi nakapag-brush.
Hindi na brush.
Yung kuskus po kasi, kung pagsabihin po natin sa Tagalog, kinuskus ang ngipin, napaka-weird niya po. <laughs> Pero ginagamit po siya sa pagkuskus ng sahig. Ano, yung sahig is yuka. So, pag sinabi pong yuka o migakimasu, ibig po sabihin, kukuskusin ko po ang sahig. Kaya ginagamit po siya as kuskus po. Ano, pero <laughs> pag sinabi po kasi sa pagkuskus ng ngipin, napaka-weird po. So, nagsulat po ako dito ng <laughs> English. Pag-toothbrush po. Ano po, ginagamit din po siya sa pag-toothbrush at ginagamit po siya sa hindi nakapagpakintab, migakazu. Tatoeba, 靴を磨かずに寝てしまいました。Pag sinabi pong ganyan, nakatulog po ako na hindi pinakintab ang sapatos. Ano po? Hay, kaya ingat po tayo sa paggamit po ng migakazu. Hindi lang po siya para sa pagsipilyo. Hay! Meron po kayong katanungan sa paggamit po ng zuni na grammar?
Kapag po yung ano, sa suru,
Hmm?
po, di ba po, kapag yung sa mga verb na ru, gagawin siyang, or yung mga U form, dictionary form, ganun, na group 1 is nagiging zuni.
Hmm. Hay. Hay.
Eh, paano naman po kapag mga group 3 or yung mga irregular verb? Like,
Bigay po kayo ng irregular verb sa akin.
okay po, like halimbawa po is benkyo suru or muri suru.
Maganda po ang tanong niya. Hay. Benkyo, ano po ba? Ulitin niyo po yung <laughs> verb. Gomenasai. Benkyo suru.
Benkyo, ay mali. Benkyo suru or benkyo shinai.
Shinai.
Since si Suni po is negative po, di ba po?
Benkyo suru, positive form po siya. So, pag ginawa po siyang, なんか変なボタン押しちゃった。
Yes po.
<laughs> ごめん。矢印。
Pag gusto niyo po siyang, negative form po niya is benkyou shinai. Benkyou shinai po. Ano? Hay. So, pag ginawa po siyang zu, magiging
勉強しずに。
ちょっと惜しい、惜しい。Pero, nice try po siya. Magiging po siyang benkyou sezuni.
せずに。
Benkyou sezu. Hay, magiging po siyang benkyou sezu.
Hmm.
Gets po, Belia-san?
Ay, Ate Bale, gomen ni Ate Inday.
Thank you po.
Bali yun, magiging suru form niya, magiging sezu siya.
So desu.
Arigatou gozaimasu.
Yung suru, pag ginawa po siyang negative form, magiging shinai. Shinai po ang suru. Yung suru is positive form. Pag ginawa po yung suru negative form, magiging shinai. Ngayon, pag gagawin po siyang zu form, magiging po yung shinai, sezu. Gets po?
Yung 練習します po, magiging 練習せず。
So desu. Ang gagaling naman ninyo. Ang bilis makapag-intindi. Hi! Meron pa pong iba pong katanungan. Last na po kasi po itong grammar po natin today. Ano po yung atsang? Tinawag niya ko, Ate Inday. Ano po yun? Ano yung sareta? Sareta, ginawa niya. Ginawa niya sa akin. Sareta. Kung normal form po, kung ang tinutukoy nyo na sareta is keigo, sareta, yung ginawa niya nung rinirespect nyo po. Nani nani sareta. Ginawa niya, blah, blah, blah. Yun po yung keigo form po, ano? Na, which is kenjogo. Ano po yung, ano yung sareta? Gets po? Atchang? Sareta. Meron, dapat po meron po dyan pong kenjogo na adjective po para maging kenjogo yung sareta. Pero po kung gagamitin niyo po ang sareta as a basic form, kasi ang basic form po ng sareta is parang nagsusumbong kayo. For example, magbibigay po ako ng isang sentence po ah. Nay, nay! Noto ni rakugaki sareta. Pag sinabi pong noto ni rakugaki sareta, ibig pong sabihin, drinowingan niya ako sa notebook ko. Kumbaga yung drawing na, na pang-aasar. Siguro, halimbawa yung notebook, napaka-importante sa kanya, pero drinowingan niya.
Nang bubuli siya. Ginagamit po ang sareta kapag basic form upang magsumbong. Sareta. Kung basic form po yung tinutukoy nyo, ha? Kapag keigo form po siya, tinutukoy nyo yung ginagawa nung mas nakatataas sa inyo. Yung nire-respect nyo po. Ano po? Mahirap talaga po ang Japanese. <laughs> Depende po sa sentence yung magbabago ang meaning. Magbabago ang paggamit po. Ano po? Kaya ingat po tayo.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!